Yung papasalamat namin sa inyo. During the pandemic, si Senator Bong Go, never ending ang support sa aton diri sa Sagay. That's why kita diri sa Sagay, daw medyo magaan-magaan ang pag-support na sa aton pag. They're here to just to say thank you sa tulong mo. So again, welcome to Sagay.
Ni ako karon sa Sagay City sa Negros Occidental. Hatag og hinabang sa ato mga kaigsuonan. Amping mo.
Ngayong araw na ito, mamimigay ng tulong ang NHA. Itong programang EHAP, matagal ko na ito isinulong kasi maraming nabibiktima ng sunog, bagyo, baha, nasisira ang bahay. Kaya isinulong natin ito na ipagpatuloy. Ngayon, bibigyan kayo ng tagaan mo pampalit og housing materials. Ha? Ipalit ninyo gamit ha, palihog lang. Naa lang ko'y gamay nga hinabang na dala. Karon adlaw, lahi to akong hinabang nga dala, lahi po itong ihatag sa NHA, no? Sa EHAP program. Tagaan mo financial assistance sa NHA. Atong pakpakan ang atong NHA ito. Mao ning programa nga giduso nato sa una nga matabangan ang mga biktima sa bagyo. Salamat. Salamat kaayo, mga kaigsuonan, naa lang ko isulti sa inyo tanan. Kausa ra ta moagi aning kalibutana. Kung unsay kaayuhan o tabang na pwede nato buhaton sa atong isigkatao, ato nang buhaton karon kay dili na ta mobalik aning kalibutana. Mao gyud ang tinuod. Ako ang inyong Senator Kuya Bong Go, padayon na mo serbisyo sa inyong tanan. Kay ako gatuo na ang serbisyo sa tao, serbisyo kana sa Ginoo. Salamat kaayo. Mga kaigsuonan, mga kababayan ko, tandaan niyo po, pinalangga mo na akong tanan. Daghang salamat.